Magandang magandang umaga, mga piyaba, kaluguran, kabalen. Marami pong salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Okay, ito po. Ayan. Ininit ko yung pansit, bigay sa amin kagabi yan. Ganito karami. Styro ganyan, no? Kaya hindi ko na kinain kagabi. Tinabi ko para meron akong almusal. Ayan, iniinit ko po ngayon. Bigay lang yan, ni Aling Pinky. Yan, almusal ha. Ngayon, tama na yan. Tama na. Mag-init naman ako ng tubig para pagtimpla ng kape. Ayan. Ito, titimpla tayo. Itong ginagamit ko po ngayon. Chocolate ito. Yun. Yan, itong almusal, kape. Ay, chocolate pala. Hindi po kape, chocolate. Saka pansit, ininit ko, ano, masarap. Bigay ng Panginoon Diyos ito. Itong lahat ng ito. Itong pansit, bigay ng Diyos. Ang kasangkapan, si Aling Pinky. Okay? Ito na, mainit na tubig. Okay. Bagong kulo ito para siguradong tunaw na tunaw ito. Yan. Ito po aking kakainin almusal ngayon sa umagang ito, kaibigan. Okay, nakita nyo po yun na yung pansit saka yung chocolate, ano? Ang Panginoon Diyos ang nagbibigay ng pagkain. Yan. Gumagamit lang siya ng mga bagay-bagay. Halimbawa, tao. O, isipin nyo. Binigyan ako ng pansit kagabi ni Aling Pinky. Hindi ko alam kung merong anong okasyon. Hindi ko na kinain kagabi. Ito. Akin siyang ininit ngayon. Magiging almusal ko na siya. O. Ganyan po ang kapangyarihan ng Diyos. Ano, ganyan ang kapangyarihan ng Diyos.
Yung nakita ninyong yan. Yan na ang aking kakainin ngayong umaga. Ano po? Pansit. Okay, kain na tayo, kaibigan. Mangan tana po, kaluguran, Kapampangan. Mainit! <laughs> Grabe. Ito kaya kumulo yung tubig nito eh. Parehong mainit, kailangan babaan muna natin yung temperature. At saka natin kainin. Sige po, ano, thank you for watching. Ito po ang aking pagkain na binigay ng ating Diyos. Amen. God is good all the time. In Christ alone. Tandaan niyo po yan. Ang Diyos po nagbibigay ng pagkain ng tao sa buong mundo. Ayon sa ating Panginoong Jesus sa Mateo 6:9. Ganito kayo manalangin, sabi niya, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang Diyos pinagmumulan. Ngayon, bakit natin pinasasalamatan ang Diyos? Bakit ako nagpapasalamat? Ayon sa Apostol Pablo, Unang Tesalonica 5:16, 17, 18. Tayo lagi mapagpasalamat sa Diyos sa pangalan ni Jesus. Ganun po. Ugaliin po natin yan. Yan ay ugali maka-Diyos. Amen? Sana po meron kayo natutunan, ano? Thank you for watching. Like, share, then kayo mga share, i-share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye. <laughs>